Aking mga Kabata ni Jose Rizal. Kapag ka ang bayan sa umibig sa kanyang salitang kaloob ng langit. Sa ng kalayaan na saling masapit katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salitang isang kahatunan sa bayan na nayo, mga kahan at mga isang hayop katulad bagay na alin mga likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, maliit sayop at malansang isda, kaya ang maharap pang yamanin ko sana tulad sa inang tunay na nagpala ang wikang Tagalog tulad din sa lahat sa Kastila at salitang ang sapagkat ang punong maalam tumigil ang siyang nagagawa't nagbigay sa atin ang salita huwag din sa iba na may alberto at sa sariling letra na kaya na gaw. Di na ang sigwa ang luday sa lawa noong kadakong una.
Ako na.
Ano ang title ng nabasa mong tula?
Sa Aking mga Kabata ni Jose Rizal.
Ano ang naintindihan mo sa iyong nabasang tula?
Pagmamahal sa sariling wika at bayan.
Sa aktibidad na ito, nasubok ang kahusayan ng bata sa pagbasa at pag-intindi sa tula ni Jose Rizal.
Pagdating sa kanyang pagbasa, naipakita nito ang tamang pagbigkas, diin at intonasyon. Samantalang sa pag-intindi naman is naipaliwanag niya ang malalim na diwa ng tula at ang kahalagahan nito sa kahalagahan ng papel na ito sa ating bayan. Dito din maipapakita na yung bata ay naipaliwanag niya or napakita niya kung ano ba ang mensahe ng tula sa mga kabataan. Ang aktibidad na ito ay hindi lamang nakatuon sa wika at pagbasa, kundi ito din ay nagsilbing inspirasyon sa mga bata upang maipakita ang pagmamahal sa wika at bayan.